Magpapatupad ng maximum tolerance ang Armed Forces of the Philippines sa West Philippine Sea alinsunod sa international law. Ito ay sa gitna ng patuloy na pangharas ng China sa tropa ng Pilipinas. Handa rin umano ang AFP sa anumang posible pang senaryo kung sakaling uminit pa ang tensyon sa China at Pilipinas. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Magpagaling kayo, ha? Huwag kayong mawalan ng pag-asa. Huwag manghina ang loob ninyo dahil nandito naman kami lahat na sumusuporta sa inyo. And salamat sa serbisyo ninyo.
Binisita kahapon ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. ang tatlong tauhan ng Philippine Navy na kabilang sa mga sakay ng Unaizah May 4 at nasugatan matapos bombahin ng water cannon ang naturang resupply boat ng mga barko ng China Coast Guard habang isinasagawa ang rotation and reprovision o RORE mission sa Ayungin Shoal noong Sabado. Binigyang pugay ang mga ito at ginawaran ng medalya. Nakabalot pa rin ng benda ang mga tinahing sugat sa bahagi ng mata at ulo na kanilang natamo at patuloy silang nagpapagaling sa AFP Western Command Hospital sa Puerto Princesa, Palawan. Kwento nila, sa lakas ng ibinugang water cannon, muntik nang mahulog ang ilan sa kanila mula sa resupply boat. Sa video nakuha sa loob ng Unaizah May 4, tila wala nang magawa ang mga sundalo sa lakas ng water cannon na maladelubyo ang pagtama. Makikita rin ang matinding pinsala sa resupply boat. Sa kabila ng kanilang sinapit, handa pa rin ang mga nasugatang sundalo na sumabak sa mga misyon sa BRP Sierra Madre oras na gumaling.
Trabaho, part ng trabaho namin. Hindi tayo pwedeng matakot yung supportive naman yung mga family namin kasi naintindihan naman yung serbisyo namin.
Ginawaran din ng parangal ang iba pang mga sundalo na kasama sa RORE Mission noong March 5 at 23. Muling tiniyak ng AFP na magpapatuloy ang mga RORE Mission. Magkakaroon din ng adjustment at lahat ng pwedeng paraan ay gagawin.
At ang mga nakatao po dito ay mga sundalo ng Armed Forces of the Philippines. So it is our duty to continue bringing supplies to them, to sustain them in their operations, and to make sure that their morale, their welfare, no, is taken care of. Ngayon, nag-uusap po kami ng Coast Guard, Ng Philippine Navy, ng BFAR at ng iba pang mga ahensya ng gobyerno upang magtulong-tulong kami kung paano natin gagawin yung mga susunod na mga resupply missions such that maiwasan natin yung mga ganitong insidente na merong nasusugatan, no?
Dagdag ng AFP, nakahanda sila sa anumang posible pang senaryo kung lalong uminit ang tensyon sa West Philippine Sea.
We're ready for that. Kung ano man yung gagawin nila, our troops on the ground, whatever yung ating tropa sa Sierra Madre and those performing RORE mission are all prepared for that, the worst case scenario. We're ready for that.
Sa pagtindi pa ng pangigipit ng mga barko ng China, ang tanong ngayon, hanggang saan pa ba ang kayang tiisin ng ating mga otoridad? Sagot ni AFP Chief General Brawner, patuloy silang tatalima sa itinakda ng international law.
Ang utos po natin sa ating mga kasundaluhan na nandyan sa West Philippine Sea is maximum tolerance. Because we have to follow still the international laws. No? Dahil tayo bilang bansa ay sumusunod tayo sa international rules-based order. So yun po yung
So we won't reciprocate their actions.
Kahit na ganun po yung ginagawa nila, basta tayo, susunod tayo sa batas.
Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.